Ngayong araw nga na ito ay mamasyal kami sa aming ate sa lugar nga ng North Caloocan, Malaria. Inimbitahan nga pala kami pumunta sa kanila dahil birthday nga ng kanilang anak. Dahil nga wala kaming panregalo, bibili na lang kami ng pagkain pizza pandagdag sa may birthday. Balak talaga namin mamasyal sa kanila noong mga nakaraan, hindi nga lang natuloy gawa nga na medyo maulan ang panahon. Ngayon nga ay tamang-tama na may birthday ng kanyang anak ay inimbitahan nga kami. Ito nga pagkakataon na makapunta kami sa kanila. Hapon na nga po pala kami nakapunta sa kanila dahil may importante pa po kaming nilakad. Nakalipas na nga ilang oras ay nakarating din kami sa aming pupuntahan. Dito nga ay nadatnan namin ang aming ate na nakaluto at nakaprepare na. Ito nga pala ang anak niyang may birthday ngayong araw na ito. Parang kailan lang ang liit-liit pa nila, ngayon ay binata na. Ito yung mga handa na niluto nga ni ate. Chicken po ito, hindi ko lang po alam kung anong tawag sa ganitong luto. Ang next naman ay ang carbonara. At dahil favorite ko nga ang carbonara, tiyak mapaparami nga ako ng kain. Next naman ay ang pizza. Ito naman yung pinaka-sauce ng spaghetti. Ito naman yung pinaka-pasta ng ating spaghetti. At kung kukuha na lang tayo, tayo na lang maglalagay ng sauce nito. Siyempre, hindi nga mawawala sa atin ang cake. Birthday kasi ng isang tao, isa sa pinakamahalaga sa ating buhay. At kung saan nga ay karaniwan nagkakaroon ng selebrasyon kasama nga ang mga kaibigan at ang kanilang pamilya. Alam naman natin lahat na ang kaarawan ay isa sa pinakamasayang pangyayari sa ating buhay. Ito nga ay isang beses sa isang taong ginaganap ang kaarawan ng isang tao. Ito nga rin ang pinakamagandang regalo na ibinigay nga sa atin ng Panginoon Diyos. Sa pagkakataong ito nga ay kinakantahan na namin ang may birthday. At di nga rin nagtagal ay kumain na nga rin kami. At dito nga inabutan na nga kami ng plato para kumuha na kami ng aming kakainin. Yan na nga ay tamang-tama ay nagugutom na nga kami dahil sa isang oras mahigit na biyahe. Kami nga muna ang kumakain dito dahil maya-maya ay may darating din silang mga bisita. At kung mapapansin nyo nga, wala rito ang anak naming lalaki at ang anak nilang babae. Dahil nasa work pa nga sila, ay maya-maya nga rin sigurado ay nandito na nga rin sila. Kaya hanggat wala muna sila dito ay banat muna tayong kumain. Pag alis nga pala ng bahay, hindi nga pala ako kumain para pagdating nga dito ay marami akong makakain. Una ko nga tinikman itong chicken na ito at ang carbonara. Habang kumakain naman kami ay hinati-hati naman ni ate yung cake. Pagkatapos ko naman kumain ng carbonara, ang next ko naman na kinain ang spaghetti. Sa birthdayhan talaga ang pinupuntahan talaga natin ay ang handaan. Kaya wag na tayong mahiyang kumain. Dahil hindi nga ako kumain sa bahay, tiyak nga paparami nga ako ng kain. At syempre pagkatapos natin kumain ay meron pa tayong dessert. At tama-tama nga ay birthday nga ng pamangkin ko, kumain nga tayo ng marami at kasi bukas ay meron na itong bayad. Pagkatapos nga namin kumain ay syempre meron pa nga tayong dessert. Kadalasan talaga sa mga handaan ay meron tayong dessert na kakainin. So di nga nagtagal ay naglakad-lakad muna kami sa kanilang bahay. Ito nga pala ang trabaho ng mag-asawa, ang paggawa nga ng dialyzer machine. Binubuhos nga nila ang araw at oras nila sa paggawa nga ng dialyzer machine. Parang ang hirap nga nitong gawin dahil ang dami nga niluduktong-duktong dito. Pag sanay na nga sila, syempre mabilis nga nila itong matatapos. Shout out nga pala kay Vhertron Techvlog na sila nga ay gumagawa ng dialyzer machine Luzon, Visayas, Mindanao. Pagkakaalam ko nga dito ay tinatanggal ng dialysis ang dumi sa ating dugo kapag ang iyong bato ay hirap na ngang gagawin. Dialysis kasi ay maaaring makatulong na mabawasan ang mga sintomas at maiwasan ang isang potensyal na nakamamatay na build up ng mga lason at likido Nga sa ating katawan. Di nga nagtagal ay kailangan na nga naming umuwi. Pinag-prepare na nga pala kami ni ate ng pagkain na aming iuuwi. Yung kumain na nga lang kami rito, ay meron pa kaming baong balot. Salamat, ate, at happy birthday sa iyong anak. At medyo matagal na nga pala kami hindi nakapasyal dito kaya may pagkakataon talaga na makakapasyal kami muli. Sa mga oras nga na ito ay wala pa nga rin ang aming anak, inaantay na nga namin. At dito nga ay bago nga kami umuwi ay magkailangan muna namin magpa-picture. At habang nagpipicturan nga ay dito nga ay dumating na nga ang anak nilang babae. At sa pagkakataong ito, inaantay na lang namin ang anak naming lalaki. On the way na nga raw siya kaya maya-maya ay andito na nga yun. At habang inaantay nga namin ang kanyang pagdating ay sinet na nga namin ang camera para okay na. Ayan nga, tamang-tama naman ay dumating na nga rin siya. Nakain nga muna namin sila saglit bago nga magpicturan dahil pagod nga rin sila sa biyahe. At ganun na nga, pagkatapos ng kumain ng magpinsan ay nagpicturan na nga. Hindi ko na nga ito nabidyuhan, oras na nga para kami nga ay umuwi. Alas 9 na nga po pala ng gabi sa mga oras na ito. Sigurado nga alas 10 kami makauwi ng bahay. Sana nga hindi traffic para tuloy-tuloy nga ang aming biyahe. Okay po, naway payapa at ligtas po kami makauwi sa aming tahanan. Okay po, salamat po na napakarami. Bye-bye!